Ito sa akin.
Pag may
Yo, what up? It's your boy Kid Casa yun. Bali, ito na, dumating na yung ating mga in-order na pyesa ng motor sa TikTok shop. Ah, bali ito, dumating na yung front shock, ang stock, saka itong rim seat na, ano, rim seat na may kasama ng, basta rim seat to, rim seat. Yan, bali, ano natin sila, unboxing natin. Titingnan ko kung quality, quality ito. Yan, bali, dito na tayo sa, ano, sa rim seat. Ito, mahal na rim seat eh.
Gumagag.
Ang mahal, ayan. Yan. Ayan ito, unboxing natin.
Mahal yan.
Hindi pa ito, ma hindi, hindi pa ito makakabit. Siguro mga susunod na buwan na. Ang kapalin pa akong bibi pa gulong. Unboxing natin ito. Yung tipong kakasahod mo lang eh. <laughs> Wala na pera. Ayan. June one na. Meron tayong bagong pyesa. Bali ano to, uh, max speed to, max speed na rim set. Ang dami naman to. Ano mo yung rim? Ma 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 magasgasan.
Ito, oh.
Bali. Yung rim, magasgasan, princess.
Kumagaling mo, matamaan yan.
Busa yung busa yung fifty mo pag umaga. Bali mo pas. Da ah, dapat ma ano eh. Dala yung sana dito yung ano may yung daing ko eh.
Dahil na.
Na tilapia. Yung mga tilapia na huli ko dun. Dinaing-daing ko. Sarap na eh. Bali, ito siya. Bali ano to eh, isang set to. Ito yung ano, Rayos. Bali ito yung rim. Kapal.
Ano yan, tita?
Ano sa motor?
Ano to?
Sa gulong.
Kapal to ano?
Yan? Sito, iba?
Hindi mo ng motor.
Wow.
Peking max speed tingin ko. Sticker lang yung max speed niya. Ordinary lang. Kaya ako na yan.
Buksan ko.
Hawak mo yan.
Ha?
Gusto mo rin yun. Oo. Bali ito na.
Wala ko kasi. Uy.
Huwag mo na tornilyo yan, Jujime.
Hindi, sabi ni Kuya.
Gusto mo yan. Sabi ko na. Local lang to rin ito. Budget meal lang.
Nipis.
Thailand.
Parang aloy.
Alo ito.
Ay, aloy. Huwag mo na dyan, baka pumasok na yan.
Na.
Bawag na yan.
Dati nagbasta lang ako. Max, parang hindi lang ito. Sticker lang ako. Pegi ito. Budget meal lang kasi. Bali ito na. Max.
Hindi lagi yan, Jujime. Huwag ka makialam yan. Piyesa yan.
Sabi nga ni Kuya eh.
Yan, bali ito na. And yun, yun nga pala yung tsura nung in-order kong rim tsaka hub tsaka shock sa TikTok. Yan, bali kulay silver nga pa siya, max speed attack. Yan, bali yung shock muna na naikabit ko kasi wala pa budget pa sa pampaalay ng rim eh. Tsaka pambiling gulong. Kaya yan muna yung update natin. Yo, it's your boy Kid Casa T V. Peace out na. Bye bye.